Nandito nga pala ako live dito sa Riyadh o sa opisina namin. Ngayon, ikukwento ko sa inyo na dito sa Riyadh, mahirap ang buhay dito. Oo. Kailangan kumayod ka kahit kabayo dito. At ang ano naman, hindi naman ganun yung ano, basta yun. Oo. Kaya kailangan magsikap ka dito. Tapos, dito hindi ka pwedeng umabsent tulad sa Pilipinas na ginagawa ko, lagi absent. Pwede ka mag-text sa boss mo, sabihin mo may LBM ka, pwede ka umabsent. Dito hindi kasi may service ka dito. Hindi ka pwede basta-basta na absent. Yan. Kasi dito, walang jeep. Puro taxi lang. Eh, pag nag-taxi ka dito, delikado. Kaya, ang ano namin dito, service. Kaya kung gusto mo naman umabsent, kailangan mo katibayan na may sakit ka. Yun dito. Yan, siguro hanggang dito na lang. Salamat ha. Okay naman ako dito. Kayo, okay dyan? Sige, hanggang dito na lang. Baka mahuli ko ng boss ko eh. Bali, office hour kasi ngayon. Sige. Ingat. Oh, ganito kahirap talaga. Ay, sige, magtatrabaho muna ako. Ingat kayo dyan. Ay, ito talaga kahirap dito. Kaya pala, ingat kayo dyan sa Pilipinas ha. Sige, ingat. Sabi sa'yo, mahirap buhay dito. Dito kayo dito lang. Sige. Balik ako ng ano. Para mas masaya. Ayan, buhay. Tara na. Ito kayo magtrabaho dito. Para, ingat kayo dyan.